Ito mga lasing. Sinong lasing? Let me see. Yuhu! Lolo! You lasing na! Good. Ilan ang na-shot mo? Shh, shh. Ilan ang shot mo?
Yeah.
Ilan taon ka na?
7.
Ha? Nagsimula sa 40? Oh, nice. <laughs> Ito pang isa. Ah. Tatlo. Tatlo sila. Sino ang isa? Oops, si Lupito. Nagsyuka siya.
Siya.
Aray, aray. Uy! Huwag niyo akong higitin!
Nyor, tayo mo ako, iihi ako.
Wee, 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 you? Huwag niyo hawak you pants me.
Dali, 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 dali.
Ah. 1, 2, 3. Ayan na po. Hirapan na po kasi masama na ang rayuma. <laughs>
Oh, basa.
Eba, lasing na you?
No.
Oh, hindi nga.
Bakit ka umupo? Iihi ka lang? Babae ka ba?
Nahihilo ko eh.
Yeah.
Ba't basa?
Ewan ko.
Umiihi po. At si Eva naninilip.
No.
Nice! <laughs>
Bakit nakaupo ka kung umihi?
Lasing na eh. Ano magagawa mo? Lasing. Matanda, masama ang rayuma. You know.
Yeah, ang pangit.
At ito pa mag-asawa. Bagsak, Sleeping Beauty. Pinaglisa, Salem Bed. Nice! <laughs>